Good morning mga guys. Nandito naman po tayo sa Niugan mga guys. Makakuha tayo ng ano, aking pagbablog. Vlog. Shout out sa mga tagagawa dito. Titingnan natin mga pupunta dyan mga guys. Gandang mga tanawin. Dati ko na itong na-vlog mga guys, pero ulitin ko pa rin mga guys. Napakaganda ang mga sitwasyon dito. Ayan mga guys. Good morning to all of you. Magandang tanawin. Saka dito, palagitnaan ng ilog. Nakatapos ako sa aking pagtitinda agad, kaya ngayon magbablog tayo para makita natin ang magandang tanawin. Maipapanood ko sa inyo sa aking pag-upload nito. Sana naman po, pakisupport naman po ang aking YouTube channel. Mahirap na vlogger na iyon ang pinapanawagan ko sa inyo na mabigyan ako ng support, makishare, at pakipal na rin sa TikTok Sandro Albia, Facebook Sandro Albia po at ang mapanood mga guys. Mga guys, si mahirap na vlogger po ay naghihinging suporta sa inyo na mabigyan na subscribe ang aking YouTube channel. Lumipad na kalapati. Ayan. Ang malaking anong yan. Pabrika lang yan dyan. Mga guys. Ilog. Pag aapaw dito, di mo na umaabot dito. Ito ay tinabunan na ilog. Fish pa naman ito. Mabangos-bangos. Lahat dyan. Ang gandang mga tanawin, di ba mga guys? Ayan, marami na ang mga bahay dyan sa kabila. Pasensya na kung sakaling magalaw ang aking pagbablog kasi ang mga guys, nakabike ako mga guys, kaya magalaw ang aking pagbablog. Ayan ho. Dami ng mga bahay dyan. Dati hindi pa marami. Kabila niya, Muson. Barangay Muson. Ano kaya itong mga bulaklak na itong napakagandang tingnan. Gaganda. Alas 8 na.
Diyan oh. Muson, Barangay Muson. Siguro maganda dyan maglako. May tulay man. Yan mga guys, ang magandang tanawin dito sa ilog na itong napakabaho. Diyan, marami na palang mga bahay dyan. Kanya-kanya ng lote. Mapupuno na yan dyan. Pupuntahan ko kaya yan dyan. Diyan mga isda dyan mga guys. Mga bangus. Ayan, mga pabrika, mga malalaking mga gusali na mga pinapatayo na yan mga guys. Si mahirap na vlogger po, madaling lapitan, madaling tumulong sa kapwa mahirap na kagaya ko. Yung mga practice-practice dyan mga guys. Kasi tapos na ako paglako ng aking pandesal, kaya nagbablog naman tayo. Ayan, mga guys, sa oras na alas 7 na ito mga guys. Kanina pa akong alas 5:15 umalis. Kaya nakatapos na tayo. Mamaya maglilinis ng bahay. Tapos linis, laba, tapos laba, kain, tapos kain, tulog. Hapon naman abot na alas 11, gising. Pagkatapos naman alauna, larga. Ayan po. Larga na naman. Pag trabaho na naman, ang paglalako na naman mga assorted, mga iba-ibang tinapay. Ayan, pinagtatapon niya ang basura dyan. Oh. Tapos pagkatapos, babalik naman sa kanila yan. Sabihin, ang daming basurang mga tumama dito pag nagbabaha. Ayan, ayan mga guys. Kaya dapat may konting respeto po tayo sa ating kapaligiran para hindi bumalik ang ating mga ginagawa. Mga ganyan mga guys, para panatilihing malinis ang kapaligiran para hindi tayo mabigyan na problema sa darating na mga tagbaha.
Na tag-ulan, mga ka-guys, dapat kayo na rin ang magrespeto sa sarili nyo, mga ka-guys. Kaya nakita ko ang isang yung nagpapaligo, tinapon si plastic dyan. Ayan, akala niya siguro maganda ang ginawa niya. Hindi naman maganda yun, mga ka-guys, dahil ano, pag dumami, dumami ang mga basura yung mga nagsilutangan, babalik na babalik sa inyo yan. Ayan, oh. Pag bumaha, lahat na apektado, mga ka-guys. Kawawa ngayon yung mga tagalinis, ang mga tagalinis ng gobyerno. Ayun ang kawawa ngayon, kahit sila <clears throat> sinasahuran sa kunting halaga. Pero yun ang trabaho nila eh. Dapat naman, wag naman tayo, konting respeto po sa ating kada isa sa atin. Ganyan, mga ka-guys. Maglinis tayo sa tapat ng kapaligiran, kada isa sa atin, bahay kahit saan man. Sulok sa mundo, ganun ang ating gagawin, mga ka-guys. Kaya dito hindi pa nabigyan na magandang kalsada kasi ang hinahanap dito pondo ng gobyerno. Kaya ganyan, mapaganda ito sigurado. Ayos ng sitwasyon na to. Yung mga lalagyan ng mga buhangin dyan. Yan yun. Kalain mo yan. Nasabi nga natin, alin ang mas mabigat, karayom o barko? Sabi daw, karayom. Dahil ano, nalulubog. Ang barko hindi. Yan, mga ka-guys. <clears throat> Panawagan po ang ating pagbablog. Maraming salamat po sa mga taga-suporta sa akin, sa aking YouTube channel na nagpanood, na nag-subscribe. Ingat po kayo lagi. Ang inyong mga ginagawa sa trabaho, kahit saan man magpunta. Yan po, pag oras po ako'y kumita, hindi po sa mahirap. Sa lahat na makikita kong mahirap, so suportahan ko po yan. Mga ka-guys, walang pipiliin na mga mahihirap. Okay po. Ay, sorry na harangan. Pauwi na tayo, mga ka-guys. Good morning to all of you. Maraming salamat po. God bless sa inyo. Good morning. Thank you.